Guys, good morning. Ayan po, samahan niyo po kaming mag-harvest ng mga mangga. Ayan, para po maging pera. Ayan, ibenta po ng ang mama ko para po may ano po siya, may pera. Yun, every time na pumupunta po sila dito, kapag may bunga, sila po yung namimitas ng mangga, sila po ang nagtitinda si mama ko. Ayan, mahilig po kasi talaga magtinda si mama ng mga ano sa palengke. Ayan, guys, ang dami napitas ng papa ko. Naka limang ano po siya, limang sako ng yung 3 to 25 kilos na bigas, guys. Ayun, kasi ihahatid namin siya sa palengke mamaya si mama para ibenta niya yung mga mangga, guys. Ayan, para maging pera, guys. Kaysa naman nalalaglag lang, guys. Hindi naman kayang anihin din. Hindi naman kaya. Ang dami na pong nanghingi dyan. May pumupunta dito nanghihingi. Binibigyan ko po, pero hindi pa rin po nauubos. Marami pa rin po. Araw-araw, maya-maya po may mga laglag po, guys. Kaya kasi naghihinugan na po siya. Kaya yan, sabi ko tama-tama. Pumunta dito sila Mama Pitas. Kasi sabi ng asawa ko, sayang lang daw. Kasi nga hindi naman namin kayang ubusin, kainin dahil napakadaming bunga po, guys. Ayan po, taon-taon po, guys. Ang mangga po namin ay sa isang taon po ay dalawang beses na mumunga, guys. Di ba natatandaan niyo no? Nakaraan nag-post din po ako. Ayun guys, ayan. Sige po, samahan niyo po kaming mag-ano, harvest ng mangga, guys. Yun yung mga ano pa, yung mga ano na yun.
Kasama sila si Kampal kagabi.
Oo. Si Janelle tumupa, tapos si Janelle, nag-iwan lang ako ng ano, pangabuloy nila. Sabi. Yung mga nalalaglag na yan, yung ano, malambot na ano na, maniban, ano na yan, maniban na.
Malambot na eh.
Hinog na. Ton, mabagsakan ka.
Tingnan yung ulo mo.
Lahat mo to, hindi masakitan. Masakit yan eh.
Dito nga, lagi may laglag sa net eh.
Yung manok ko nga dito, namatay, nahulugan ko.
May kuwan dito, mangga nito, nung nandito kami. Ulo talagang inanuan. Yung isa talaga yung paglabas ko, manggang nakaano sa <laughs> manok.
Malaki pa naman. Pansabong. Binibili nga sa akin ng libo yun.
Patay.
Hindi ko binibenta.
Naulo yun.
Naulo. Ano ba naman itong malapit ito?
Ganun na.
Ah, mo anuin yan, oh. Ano pang ikot-ikot mo?
Sige, pupunta ko dito.
Huwag kang tumapak dyan. Abot naman ng ano yan eh. Yung mga mababa.
Kaya nga, masyado.
Ngayon, kumukuha. May pitas yung mangga kasi ang dami-dami na ibebenta.
Pinipili lang din yung mga magulang ba guys, ang pinipitas.
Dami.
Oh, lalaglag, huwag ka dun. At baka.
Yung tinda si Jericho.
Sa ano, ha?
Bukas.
Ay, hindi. Ano pa? Sa ano pa? Monday.
Huwag mo na.
Tinutulungan niya yung lolo niya.
Madadagdag ka kasi ano mo sa kung ano yung damit.
Nakatiyan na.
Ate, ay hindi pala.
Yes, pinipitas na yun. Mga pinipili kasi naglalaglagan na guys. Yung mga ano, pwede na ibebenta para maging ano, maging pera. Ayan. Sayang naman guys kasi naglalaglagan lang. 55 daw kilo mama eh. Sabi natin Winnie kahapon. <coughs>
Oo. Doon.
Ayan to, bilis. Ano mo yung mangga? Ibuhos mo. Hawakan mo yung net. <coughs> Ayan. Ayan, very good. Galing naman. Taba po ni Tonton, di ba? Ang taba nga. Tonton ngayon. Huwag mo sirain dahon, anak. Huwag mo sirain yan. Maganda na nga eh. Na, malaglagan ka, ma.
Daming ano, nakapitas na ng ano eh. Isang balding malaki. Ayun, oh, natamaan na pa. <laughs> Nalaglag. Ha? <laughs> Oo, Papa! Nalalaglag siya. Ano kasi yung panungkit? Lumalabas doon sa panungkit yung buo.
Hindi nga, dapat yung hindi nakatangad yung panungkit kaya
Ah.
Madurog.
Madurog.
Madurog yung mangga.
Kasi nalaglag eh. Kaya delikado. Huwag kang ano doon kasi malaglagan ka. Sakit yan.
kaya pag
Huwag kang pupunta doon, ha?
Lalo na pag ano, pag nalaglag ka sa puno,
<laughs> Ayan. Daming napitas eh, no? Dami nang napitas na. Hindi pa yan nangangalahati, guys. Ang dami pa kasi. Grabe. Yan, dyan lang yan, guys. Ha? Dito lang yan sa mga laylayan. Dito lang sa ano yan. Laylayan pa lang yung napipitas nila. Hindi pa ano. Isang side pa lang.
Tama na yan.
patangad eh.
Pag ganun mo.
Guys.
napakadaming mangga.
Oh, lagay mo to doon. Bilis. Lagay mo doon, oh. Doon oh, sa bilao.
Tama na to, tama na ang mangga. Napakadami itong mangga.
<clears throat>
Meron pa niyan? Isa na lang. Ano?
Hindi yan siya eh.
Makaumabot. Dandahan.
Muerte. Hindi makapasok sila.
Hindi, matandang bilis.
Ano pa?
Ayan. Ayan. Oh. Nalalaglag talaga guys. <laughs> Yung hindi nakakashoot sa ano, sa net.
Ito, tulungan mo si Lola mo, pagpulot.
Basta, bunda mo, tulungan mo si Lola. Punta mo doon, tulungan mo si Lola mo, bilis.
Wala kaya ang daan eh.
Tonton, nandyan ako sa silong sa tricycle.
Kung sila naglalagay ng sa balde ng mangga.
Ito, may mangga dito.